Game, game. First question. Question ni Hana kay Kore. Nasaan ang magulang ni Koreano? Nasaan ang tatay mo?
South Korea.
Ang nanay mo?
Dito sa Pilipinas.
Okay. Sabi ni Pagusto Ka, ano ang work niya, idol? Ano daw ang work ni Koreano?
Sumasideline.
Ng <laughs> sideline.
Ano?
Ano sideline?
Pagbebenta.
Oh, nagbebenta daw ng aliw.
Coins.
<laughs> Nagbebenta ng coins. Yesha naman. Sabi ni Aurora Jane 69. Saan ba si Yesha ngayon?
Dito lang, kahit saang lugar.
<laughs>
Makikita niya ako.
Si R. Kay Yesha ulit.
Sa MOA? Oo, nandun na.
Yesha ulit. Sabi ni R. Ano grade ni Yesha at ilang taon na?
Ano ako? Grade 12, 17.
Kay Yesha ulit. Paul Michael Lacorte. Hi baby, ask ko lang, taga saan ka po, idol?
Taga Bulacan ako, idol. Anong baby? Lagot ka dito sa katabi ko.
Rosie Cabando. Sana mag-usap sila ni Yesha. Di ba kayo nag-uusap?
Nag-uusap kami niyan.
Nag-uusap nga eh.
Nag-uusap kami ngayon.
Eh, ba't magkatalikod kayo?
Nagtatampo pa ako sa kanya.
Bakit?
Basta nagtatampo ako sa'yo, huwag mo ako kausapin ha.
<laughs>
Lagot.
Kay Koreano. Koreano, kay Kore. Wala po bang tubig sa bahay ni Koreano? <laughs> Ah, wala daw ba tubig sa inyo? Bakit kasi lagi nakikiinom?
Kung nawasa yung ano eh.
Hindi, paraan niya lang yon para makita ako.
Yeah, yeah pala.
Oo, aminin ko na.
Ay.
Aminin ko na.
Dahil alam ko na, last mo na yan.
Mr. No Name, para sa akin, ang bata mo pa. Ang bata mo pa lang ama. Ano? Ang bata mo pa lang ama. Kung anak mo si Yesha. Daddy mo ba ako?
Napagkakamalang ang kuya ko yan. Minsan, asawa ko daw siya.
<laughs> Yes, idol. Mr. No Name, anak ko po si Yesha. Kay Toki Toki. Bahay reveal ni Koreano, Tagalog. Bahay reveal daw. So, hindi mo na mapapakita ngayon. Sa susunod na.
Ay, reveal?
Oo.
Kaso basag yung cellphone ko eh.
Hindi, bahay mo nga eh. Pupunta natin sa susunod yung bahay mo. Akala kasi nila wala kang bahay. May bahay ka ba?
Meron naman.
<laughs> Siyempre meron. Akala kasi nung iba. Si Roberta Diana. Kay Koreano ulit. Ito ba si Koreanong hilaw? May hilig lumaklak ng tubig? <laughs> Mahilig ka daw ba lumaklak ng tubig?
Minsan, minsan soft drinks.
Ayun, mas malakas siya sa soft drinks at saka sa...
Dito.
Alak.
Tubig.
Hindi, yung isa na yun, Sting. Yun, malakas yan sa Sting.
Hindi. Hindi na masyado.
Kay Annabelle 19, hindi ba nag-aaral si Koreano? Nag-aaral ka daw ba o hindi?
Hindi. Drop out ko.
Drop out? Bakit?
Nahirapan eh. Bumobobo yung utak ko eh.
<laughs> Kaya mo
Say.
Gumagawa na lang ng paraan para kumita.
yan, mag-aaral ka. Kaya mo yan.
Gumagawa ko ng paraan para kumita ng pera.
Si MG Manuel, nag-aaral ba si Koreano? Yun din. Yun ulit ang tanong. Nag-aaral ka daw ba? O, ang sabi ni Koreano, hindi pa daw siya nag-aaral ngayon. Baka daw next year mag-aaral na siya.
Favorite subject, katingero.
Si Jidenso, hydrated ba si Koreano?
Dehydrated.
<laughs> Dehydrated.
Hindi, sa lagay na yun, pasmado ka nga eh.
Kay Yesha, si Kamay. Si Kamay ang ano niya, pangalan niya. Ano FB ni Yesha? Basyang.
Full name ko.
Basyang.
Basyang and Kikay TV.
Yan, Basyang and Kikay TV. Search niyo na lang yung FB niya. Eto si Sayunara. Magkaedad ba sila? O, tanong natin, ilang taon na si Yesha?
17.
Si Koreano, ilang taon na?
17.
O, eh di magkaedad sila.
Oh, di ba? Magkaparehas yun. Tagalog lang yung kanya.
Oo, <laughs> magkapareho sila. Magkaiba lang ng ano.
Lingwahe.
Si Nor Hassan. Anong pangalan niya sa TikTok? Sino ba? O, kayo na lang dalawa. Anong pangalan mo sa TikTok, Yesha?
Leah Gaff.
Leah Gaff. Si Koreano, anong pangalan mo?
Full name, John Mark Makakaig 52.
John Mark Macaraeg, ano?
52.
52 daw. May 52 pa.
May, ano yun?
Ilan taon na si Yesha? Si PR naman. O, 17 nga. Ang kulit nyo eh.
17. Grabe, katabi kita, may pinapanood kang babae. Tignan nyo, tignan nyo.
<laughs>
May pinapanood siyang babae sa tabi ko. Harap-harapan ko pa talaga.
Uy,
Ay, sasampal
Ay, ako to ah.
para pa ba?
ay.
Ako yun ah.
Oh.
Ito, hindi.
<laughs>
Ito yun ah.
Hindi ko rin-react yan.
Magandang highlights.
Masasampal ka agad ako ah.
Si, ano ba ito? Basa dito. Paine.
Fine.
Ay, 32.
Ah, Pine. Bakit po siya nandito sa Pilipinas?
32 yung ano.
Bakit ka daw nasa dito sa Pilipinas, <laughs> kuya?
Dito po ako pinanganak. Dito rin ako lumaki.
Ah, yun. Pero ang tatay mo,
Nagtatapos sa
Ay, Korea.
ano, North?
De?
Pa-North?
Nega, sana kay Pajot tago?
Oh, yeah, patay. Oh.
Patay.
Marunong ka ba mag-Koreano?
Ilongga yan ha.
<laughs> Ilongga.
Hindi ko alam. Yawa.
Ilongga daw yun, Ilongga.
Sabihin mo muna kay Ate Yesha. Sarang
<laughs> Basic ka.
Tapos, eto. Legit ba boss na Korean siya? Legit daw ba na Koreano ka?
Opo.
Yes po. Half Korean, half Pinay. Pinoy.
Pinoy.
Korenay.
Rinay.
Korenay. Siya po si Korenay.
Wala mo yan!
Ito si Jasper. Jasper, ang sabi ni Jasper, anong FB ni Hilaw?
Oh, ikaw daw dyan.
Ay,
Bibigay mo ba o hindi?
hindi searchable yung akin.
Hindi daw, ano daw, masyado daw private ang
Short name kasi yun eh. Di ba?
masyado daw private ang FB ni Kore. Ito si Bibat. Bakit ayaw kausap ni Yesha? As a friend lang naman. Ayaw ba kausapin yan?
Gusto ko siya kausap, pero ayoko pagkausap siya sa camera. Gusto ko kaming dalawa lang.
Oh, yun. Mr. Crosswheel. Paano siya napadpad dito? Paano ka <laughs> napadpad dito?
Ano, dito po ako pinanganak.
Dito siya pinanganak.
Sa Maynila po ako pinanganak.
Sa Maynila siya pinanganak. Nasaan ka ba ngayon?
Sa San Jose del Monte, Bulacan.
Anong trabaho ni Koreano?
Back to past. Dito.
Panoorin niyo na lang at sinabi niya na. Tambay siya ng Star Mall. <laughs> Yun ang trabaho niya, magtumambay.
Panis. Tumambay. Pero kumikita. Kumikita.
Tambay pero kumikita. Si JM, kaano-ano daw kita Yesha?
Ano, anak po ako ni Tubebeyo TV.
Si Jason Espalardo, nagtatagalog po ba si Koreano?
Oo naman, pure.
Ang tanong, hindi ang tanong, nagko-Korean ba si Koreano? <laughs> Yun ang tanong
Yo!
Yun.
dapat. <laughs> Hindi nagtatagalog.
Ay, hindi po.
Hindi po.
Hindi daw siya marunong mag-Korean kasi
Po, hindi po ako naturuan ng tatay ko.
Hindi, sabi mo, born and raised in the Philippines.
okay.
Yeah.
Born and raised.
Dito po ako pinanganak. Dito rin ako matuto ng Tagalog.
<laughs> Bubulong, dito din daw siya ililibing. <laughs> Grabe ka, ililibing agad.
<laughs> Ito si Jules para kay ano kay Koreano. Sabi ni Jules, bakit kasi may bawas yung chocolate? <laughs> Bakit daw kasi may bawas yung chocolate na binigay mo kay Yesha nung nakaraan?
Ayaw nga.
Ano, bakit?
Nakakabitin yun.
Kasi nagutom ka.
Gutom.
<laughs>
Gutom na gutom na ako.
Di mo pa inubos, tira ka pa talaga.
Hindi pa inubos, binigay mo pa kay Yesha. Nagalit tuloy.
Hindi madami.
Ano, pang tira-tira lang ba ako?
Ay, hindi. Ay, hindi naman.
Hindi.
Ito, si Umay na ako kay Koreano. Bakit may goma sa kamay si Koreano? <laughs> Bakit daw
Bakit?
Yan yung ano niya, bracelet.
may goma? Pakita mo yung goma mo. Pakita mo.
Pantali sa pera.
Oh, yun, yun ha.
Yun, madaming pera yan.
Pang sa buhok.
Ayan na, alam nyo na kung bakit may pera si Koreano. Pantali niya raw sa pera kasi yung trabaho niya kailangan ng tali ng pera. Tsaka yung para sa buhok niya. Pakita mo yung sa ulo mo.
Oh, yan.
Herbal.
Ginagawa niyang hairband.
Hairband.
Yan. Kaya lagi siyang may coma. Ito, si Asal Nahal. Para kay Koreano ulit. Koreano, bakit may mga sugat siya? Bakit ka daw may mga sugat?
Aksidente.
Anong na aksidente? Anong aksidente? Pakita mo yung mga sugat mo.
Ano? Ba, ito?
Ayan. Pakita mo. Ayan, nasan pa? Ayan, bakit ka may mga sugat? Ano yan? Mga sugat mo? May mga paso ka ng sigarilyo. Ano ba yan?
Sumabit sa alambre, kakakamot, naging namamaga.
Ayan.
Diabetic siya kasi kaya ganyan. Hindi nawawala.
Nawala na lumaki.
Ito, si Unknown. Ba't may sugat yan sa braso at sa baba? Bakit daw may sugat ka sa baba?
Dahil dito, may kakakamot po. Eh, kasi ano lang po to, maliit lang ano eh. Biglang pagkakamot, biglang lumaki ng lumaki.
Ganyan pag diabetic, nawawala ng sugat.